Nasa high school o college ka na pero nahirapan pa magsulat ng essay? I made this simple tutorial video for you. Hi GREATfuls! I'm thrilled to welcome you to part 1 of my video tutorial series, #Essayhan Mo Lang, or EasyHan, kasi diba, essay, <laughs> you see the wordplay there. #Essayhan Mo Lang, where I'll be discussing the essay writing process, the tips, and the tricks. GREATfuls, I put a ton of extra effort in this topic because I really want to help you. That's why I will show you the simple steps so you can understand and do the process of writing an essay easily. Kaya sana po panoorin nyo ng buo at sunod-sunod itong series na #Essayhan Mo Lang. #Essayhan Mo Lang, nasa unang part pa lang tayo. Ito yung mga i-discuss natin and bawat isa dito, we will break down into upcoming videos one by one. Kung na-upload ko na, ilalagay ko sa baba, itap mo lang yung link sa tabi ng blue na heart icon sa description box. And in this video, 4 easy tips on how to write an essay ang pag-aaralan natin. So, let's start the training! An essay, o sa Tagalog ay sanaysay, it is a piece of writing that is written to convince someone or to simply inform the reader about a particular topic. It attempts to inform, to persuade, or to entertain. Ito ay naglalaman ng personal na mga kuro-kuro o opinyon ng may akda. Author, ikaw yon. <laughs> Ang purpose naman o kung bakit ba tayo nagsusulat ng essay is may tatlo yan na iba't iba. First one is you can write an essay to give information. So that is to inform. Magbibigay ka lang ng impormasyon. Pangalawa, pwede ka rin manghikayat, to persuade or to convince. At pangatlo, pwede ka ring mang-aliw ng mga mambabasa, that is to entertain. So kaming mga teachers, nagbibigay ng topic sa essay para makita namin kung gaano ba naunawaan ng mga mag-aaral ang lesson. At kung magsusulat kayo ng essay na para sa pag-aaral o sa school, kadalasan ay binibigay namin ay mga informative or mga persuasive essay, yung mga nabibigay ng impormasyon o kaya naman ay nanghihikayat ng mambabasa. Ito yung mga halimbawa ng mga essay topics na binibigay ko sa mga students ko. Your hero, your favorite childhood memory, o kaya naman, what are your self-characteristics that make you proud? Meron din namang mga questions or tanong tungkol sa topic namin na nakabase dun sa kwento na pinag-aralan. So example, if you were the judge in the story, who would you find guilty and why?
So, dito sa tanong na ito, kailangan maipaliwanag ng maayos ng mga mag-aaral kung bakit ba itong tao na ito ay napili niyang guilty at makulong. So, sa pagsusulat ng essay, nalalaman namin mga teacher ang lalim ng pag-unawa ng student sa lesson. Alright, let's proceed to the next part. Parts of an essay. So, malamang narinig na ninyo to na may tatlong bahagi ang essay. Isipin nyo na ang essay ay isang sandwich. So, meron tayong first one, introduction o panimula. Second, we have the body o katawan at gitna. And third one, we have the conclusion or closing or wakas. Sa bawat pagkakataon, iba-ibang haba nitong tatlo na to. Pero dahil essay para sa school lang pinag-uusapan natin at yung purpose natin is para sa teacher, ang introduction ay may 3 to 5 sentences, ang body naman 10 to 15 sentences, at ang conclusion ay may 3 to 5 sentences din, katulad ng introduction din. So basically, ganito yung itsura ng isang essay, kung typewritten man yan or kung handwritten. Ngayon, alam mo na kung ano ba yung mga basic na dapat mong matutuhan tungkol sa pagsusulat ng essay. Now, let's move directly to our first step. So, step 1, ito na yung kauna-unahang dapat mong gawin sa pagsusulat ng essay. Write your thesis statement. Ma'am Charlene, ano po ba yung thesis statement na yan? Okay, so a thesis statement is the summary of the author's opinions. So parang komplikado lang pakinggan, pero sa madaling sabi, ang thesis statement, kung ano yung pinaglalaban, ano yung gustong palabasin, o anong gustong patunayan nung author. So for example, nagbigay ang teacher ninyo ng topic, di ba? Pets. Tapos ang sabi niya, pwede mong isulat kahit na anong gusto mo na topic. So mag-isip ka muna kung ano bang alam mo tungkol sa mga pets. At dapat sa step pa lang na to, nagsusulat ka na, grateful. So naisip mo na, nakagat ng aso yung papa mo dati. May nababalita sa TV na bentahan ng mga aso para katayin. May nawawalang aso at may reward kung sino ang makakahanap nun. Natutuwa ka sa mga cute na pusa at aso na nakikita mong naglalakad sa mall, sa simbahan. O kaya naman, baby, yung kapatid mo may alagang manok at alam mo na regular niya tong pinapakain at binibigyan ng vitamins. So ito yung mga alam mo sa pets. So sa step na to, grateful, isulat mo kung ano yung mga naiisip mo. Kasi yung idea, pumapasok yan, pero pag di mo sinulat, mawawala. Tapos, from there na nakapagsulat ka na, pipili ka nung pinakagusto mong puntuhin. Example, ang napili mo ay mga cute na pusa at aso na nakikita mo naglalakad sa mall.
Ano pwede mong puntuhin kung ito yung topic mo? So, isip ka, ano ba yung mga ideas pa na meron ka? So, mga hayop sa mall. Eh, alam naman natin na ang mga mall ay ginawa para sa tao in the first place. Pero, masaya naman makakita <laughs> talaga ng mga cute na pets sa mall, di ba? Lalo na yung mga bihis na bihis. Isipin mo, okay lang ba yung mga pets na nakalagay sa maliit na kulungan sa mall? Okay lang ba na nakatali sila? So, grateful dito, basta hihinto ka lang. Hindi ka magsa-cellphone habang nag-iisip. Kasi yung mga ideas, kusang papasok yan sa isip mo kung hindi busy ang mata mo sa mga gadgets. So, ayos lang kahit abutin ka ng 20-30 minutes kakaisip niyan. Huwag mo agad sabihin na, ay, wala akong idea eh, wala akong masulat eh, hindi ako makapag-umpisa eh. Kasi kailangan, you need talaga to pause. Ito nga pala, ang pinakamahalagang tip ko sa pagsusulat, Gratefuls. When you write an essay, tandaan nyo to, idea first, grammar later. So, let your ideas flow freely. Sulat lang na sulat. And don't worry about your grammar yet, Gratefuls. Sulat ka lang muna talaga ng sulat. Kasi yung grammar, mamaya pa yan. Sa dulo pa yan ng pagtatapos mo na ng essay. So, going back sa iniisip natin kanina, pwede kang magkaroon ng dalawang panig. Sang-ayon ka ba na isama o hindi ang mga pets sa public places tulad ng mall, simbahan, park? So, meron kang dalawang posibleng thesis statement na pamimilian. Actually, in English ko lang kung sang-ayon ka ba o hindi ka sang-ayon. Ito yon. Thesis statement number 1. Public spaces are for everyone to enjoy. Pets can be messy and scary, putting people's health at risk. O kaya naman itong number 2, well-behaved pets can add joy to public places. So, pipili ka kung alin dyan yung gusto mong suportahan. Sige, dito tayo sa video na to kasi nga nakukyutan ka kamo sa mga pets na nakikita mo sa mall. So, malamang ang pipiliin mo po dyan is yung number 2. Well-behaved pets can add joy to public places. Itong pangungusap na to mismo ang magiging nilalaman ng essay mo. Diyan mo paiikutin yung mga ideas mo pa. Alright? So, ang bilis lang. Meron na tayong, parang pagka meron ka ng thesis statement, halos kalahati na ng essay writing yung nagawa mo eh. So, let's move forward to step number 2. So, step number 2, just write your ideas. Yan talaga yung pangalawa. Ngayon, meron ka nang napiling main ingredient ng sandwich ng essay mo. <laughs> Yan, pwede mo nang isulat ang iba pang karugtong ng draft mo. Sa ilalim niyang thesis statement nga pala, magsulat ka ng tatlo na pinakamahalagang dahilan kung bakit ka sang-ayon sa pagdadala ng pets sa malls. So, pwedeng tatlo or kung ilan yung mga dahilan mo kung bakit ka sang-ayon. Pwede mong masulat dyan, mental health. O kaya naman, may tali naman kasi sa Sa na o kaya naman small na kulungan eh. So, hindi naman makakawala. Safe naman ako, safe din yung ibang tao. So, basically here, nagsusulat ka, English man o Tagalog yun mailagay mo, as long as it's your ideas, is free mo lang isulat dyan sa papel mo. Next, siguro sang-ayon ako kasi may mga <laughs> owner talaga na gustong ipakita yung pets nila, lalo na pag ginagastosan or ine-effortan talaga nila yung pag-aalaga ng pets. O sang-ayon ako kasi alam kong gustong palagi nilang kasama or walang mapag-iwanan. O sang-ayon ako kasi mas safe kung kasama yung pet kumpara kung iiwan dun sa bahay. O kaya naman, sang-ayon ako kasi baka some owners, they treat their pets as their family. So tapos grateful, kapag nakapaglista ka na niyang mga dahilan kung bakit ka ba sang-ayon, yun, isipin mo naman kung ano bang gusto mong gawin ng ibang tao tungkol sa topic mo. Ano bang gusto mong gawin nung mambabasa mo? Gusto mo ba na ipagbawal nila ang pets sa public places? Or gusto mong i-allow nila? Siyempre, di ba? Gusto mong i-allow nila. Ito yung gusto mong mangyari. Establishments should be more pet-friendly. O ha, di ba? So, ayusin lang natin tong nasulat natin. Ito na ngayon yung outline ng essay mo. Alam ko narinig nyo na yung outline na yan, but that's how we make it. Yan na yung mismong magiging backbone o nilalaman at mas palalawakin mo na lang. This outline will serve as your guide and it helps you organize your ideas. Hindi naguguhong parang building na walang plano yung essay mo kasi meron ka ng outline. Eh, kung ito na yung outline natin, paano ito magmumukhang essay? <laughs> Now, you just need to transform your ideas into longer sentences. Kaya punta na tayo sa step 3. Step 3 is elaborate your ideas or palawakin at mas ipaliwanag yung ideya mo. So, ituloy natin ang parts of an essay kanina, di ba? So, first one, we have the introduction. Parang ito na ang ibabaw na tinapay ng sandwich mo. Basically, ganito itsura ng introduction. Naglalaman ito ng opening statements. Ito yung pinakaunang mababasa ng reader mo, which in this case is your teacher. So, your introduction should grab the attention of your teacher or of your reader. So, dito pwede kang gumamit ng thought-provoking question o tanong na pag-iisipan ng reader mo. Pwede rin namang quotation na may kinalaman sa topic or mag-define ka, maglarawan ka as long as you spark the curiosity of your reader. Kasi sa introduction pa lang, malalaman na ng reader mo kung ipagpapatuloy niya pa ba yung pagbabasa o bibitiwan niya na yung papel mo. And ayaw natin dyan. <laughs> Take note na sa bandang dulo nitong introduction, dito mo po Isusulat ang claim or yung thesis statement mo. Di ba ito po yun kanina? Oh, yan. Sa dulo mo po yan isusulat ng introduction. Kahit na ganyan pa lang kaiksi ang nasulat mo, as long as may opinion ka na tungkol sa pets at nakagawa ka na ng thesis statement kanina, napili mo na yung paglalaban mo, ngayon, isipin mo na kung paano ito pahahabain dito sa introduction. Meron ka bang alam na mga quotation tungkol sa hayop? Pwede mong gamitin yan sa maikling introduction mo. Siya nga pala, Gratefuls, magkakaroon po ako ng separate video on thesis statement, saka on how to write an introduction. I-link ko dito sa upper right-hand corner or dito kung sa screen ninyo kung na-upload ko na. So, next part, ang mismong patty o palaman ng sandwich mo. The body, ang katawan, <laughs> the body of your essay, ang iyong sanaysay. Ito yung pinaka nilalaman. So, this part contains the main point and supporting evidences. Usually, 2 hanggang 3 paragraphs ito. Diba sa introduction mo kanina, nilagay mo yung thesis statement. Ngayon, dito mo naman ilalagay yung mga pruweba o mga dahilan ng mga punto mo. Bakit ka ba sumusuporta dun sa nilagay mo sa introduction? Okay? So, ayan yung ano natin kanina, di ba? Dito natin gagamitin. So, magsisilbi itong palaman ng sandwich mo. Dapat malasa, puno ng information. Ano ba yung mga dahilan kung bakit ka sang-ayon sa pagdadala ng pet sa public places? Yan. So, sabihin na natin na yung unang point mo eh for mental health. So, susulat ka ng isang paragraph na tungkol sa pagdadala ng pets at bakit ito nakakatulong sa mental health. Sa mental health mo, saka ng ibang tao. O kung tapos ka nang magsulat ng unang paragraph mo tungkol sa mental health, pwede mo na ngayon pasukan ng ibang reason, ng ibang point sa susunod na paragraph. Pwedeng you treat your pet as your family, so you will take care of it wherever you are. <laughs> So, responsible pet ownership. Yan naman ang punto mo, di ba? So, kung kakayanin, pahabain mo siya ng 2 hanggang 3 paragraphs and meron ka ng body of your essay. So, kung mapapansin ninyo, Gratefuls, itong mga punto na mental health and responsible ownership, eh galing lang rin sa isinulat nating outline kanina. Itong rough ideas natin, di ba? So, ngayon, ini-elaborate natin at pinapalawak natin. So, you can do research, expand your discussion, this in your body of your essay. Remember that when you write an essay, since you're the author, Grateful, you must believe that you're the most knowledgeable person on that topic. So, because you need to inform or convince your readers. Kailangan mapaniwala mo sila sa sinasabi mo. Hindi sila maniniwala kung tunog hindi ka confident doon. O, diba? O kung tapos na tayo sa mismong body, dito na tayo sa closing. Hindi buo yung isang sandwich kung walang tinapay sa ilalim. Kasi itong magsasara ng nangyaring discussion And the last part of an essay, sa dulo ng tinapay natin, it's called conclusion or closing. In this part, the author wraps the discussion that happened in the essay. So kadalasan ay kasing haba lang rin ito ng introduction o mas maiksi pa. Pero this one contains the most impactful statements. Dito mo rin ilalabas yung mga panlaban mong mga salitaan para makumbinsi mo yung readers mo kung ano mang pinaniniwalaan mo. Pwede kang gumamit ng ganito mga sentence. Let's choose a future where humans and animals share our spaces, enriching both our lives and the fabric of our communities. O kaya naman, don't we all deserve a little more joy and connection in our daily lives? Or, grateful, you can also end your essay with a famous quotation like this. The greatness of a nation and its moral progress can be judged by the way its animals are treated. Mahatma Gandhi. So, iyang tatlong sample statements na yan, eh pare-parehong nagpapalabas nung punto mo kanina, nung una na establishments should be more pet-friendly. Ayun. Basically, kung ano kasi naisulat mo sa rough ideas mo sa umpisan pa lang, eh makakabuo ka talaga ng isang buong essay. And last one, step 4, is the final step on writing an essay. You need to edit or proofread your essay before submitting. So editing or proofreading is carefully checking your work errors in grammar, spelling, punctuation, and format. Eh, Ma'am Charlene, paano naman po mache-check yun kung ako lang rin naman po nagsulat, tas ako lang rin po mag-ayos? That's a good question actually, Grateful. Maniwala ka man o hindi, meron at meron kang makikitang mali o pwede mo pang i-improve sa essay mo the moment na binasa mo to the second or third time around. Yung hindi mo napansin na mali sa paggamit mo ng is or are kanina habang nagsusulat ka, eh mas mapapansin mo na ngayon. Pagkatapos mong i-edit, eh di sige, pwede mo nang ipasa. Kaya nga katulad ng sinabi ko kanina, ang pinakamahalagang tip is ideas now, grammar later. Kasi dito mo sa huling part ng pagsusulat ng essay, i-edit yung mga mali mo sa grammar, spelling, and format. Okay? At least nandyan na yung mga ideas mo. You just need to elaborate and explain it. Nasa dulo na yung grammar. So parang sa cake din, diba? Pagka may cake ka na, saka ka lang magwo-work on sa icing. Diba katulad din sa cake, mas mukhang masarap kung maayos yung icing. Pero tandaan ninyo na In the first place, wala kang malalagyan ng icing kung hindi pa na-bake yung cake, kung hindi pa baked yung ideas mo. Alright? There we go, GREATfuls. These are the 4 easy steps on writing an essay. Reminder that this is an overview video, so maybe may mga information pa kayong hinahanap na hindi ko pa nasagot dito, pero mas hihimay natin to sa mga susunod na video sa series na #essayhan mo lang. Don't forget to click subscribe and itap mo na din po yung notification bell para alam mo kung kailan po ako nakapag-upload. And grateful sa <laughs> mas maraming nanonood sa Charlene's TV na hindi pa nakasubscribe. So click nyo na po yung subscribe button para maging aware kayo kung kumpleto na natin yung #essayhan mo lang series. Exciting ito, GREATfuls, kasi ito pa mga videos na gagawin ko tungkol sa essay writing. Isang dosena yan na informative but easy to understand videos. At ang susunod eh, paano ba talaga mag-umpisang magsulat ng essay? Anong gagawin kapag wala kang masulat? That's gonna be our video number 2 in this series, #essayhan mo lang. Malamang pagkatapos mong sundin at aralin ng mga lahat ng video sa series na to, eh hindi ka na mahihirapan sa essay writing.